Pagkatapos ang apat na taong pag-iibigan, nagpalitan ng I do sina Jomari Yllana at Abby Viduya sa isang pribadong seremonya sa iconic A Little White Chapel sa Las Vegas, Nevada noong November five. Nakilala ang A Little White Chapel dahil sa dami ng mga Hollywood celebrities na ikinasal dito, gaya nina Bruce Willis at Demi Moore, Ben Affleck at Jennifer Lopez, Joe Jonas at Sophie Turner. Ang kasal ay nasaksihan ng ilang kapamilya at ilang malalapit na kaibigan. Matatandaan na naging magkasintahan sina Jomari at Abby noong nineteen nineties. Noong mga teenager pa sila, nag-reconnect sila noong twenty fifteen pagkatapos ng tatlumpung taong paghihiwalay, at nagkabalikan noong twenty nineteen. Magugunita na nag-propose si Jomari kay Abby noong August twenty twenty-three, sa Hong Kong. Sa lugar kung saan sinabi ni Abby na nagsimula ang kanilang pagmamahalan thirty years na ang nakakaraan.